A blessed morning to you. Ngayong araw ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pagbibinyag ng ating Panginoong Jesus. At ito rin ang simula ng kanyang misyon. Si Jesus ay ipinakilala sa atin not in a glorious figure, but a fruit of obedience. Dahil sa pagsunod ng mga importante at mahalagang tao, ang plano ng Diyos na maging isa sa atin ay nangyari o naganap. Totoo that God doesn't need our approval, but He values our own will. Dahil dito si Maria ay naging instrumento ng kanyang plano sa sanlibutan, na sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig naisakatuparan ang plano ng Diyos na maging tao sa katauhan ni Jesus. At bago pa man si Jesus formal na ipinakilala ang kanyang sarili at magmisyon, ipinakilala muna siya ni Juan Bautista. Siya ang naghanda ng daraanan ng ating Panginoon by means of His baptism of repentance. Isa sa mga mahalagang sinabi ni Juan that Christ must increase and He must decrease. This is a sign of John's humility. At ang sabi pa niya, wala akong karapatan na magtanggal kahit ng kanyang panyapak. I will baptize through the water of repentance, and He will baptize through fire and Holy Spirit. Pero ang tanong, bakit si Jesus na walang bahid kasalanan ay tumanggap ng baptism of repentance o binyag ng pagbabalik loob? That meant for sinners o para lamang sa mga makasalanan. The reason is because of humility. Dahil gustong ipakita ng ating Panginoon na pwede siyang magpakababa. And according to the scholars, His bapti- baptism is an anticipation of His bloody death upon the cross. Ang pagtanggap niya ng binyag ay nagpapaalala sa pagsisimula ng kanyang misyon at paghirap niya bilang lingkod na isinugo ng Diyos upang iligtas tayo.
And also, this is to submit totally himself to his Father's will out of his love. Kaya ngayon, we are reminded of few things. First, the baptism of Jesus reminds us of being who we are. Nagbibigay ito sa atin ng paalala kung sino ba talaga tayo. Nagpabinyag si Jesus dahil gusto niyang ibahagi sa kanyang, ang, ang kanyang sarili sa atin. At dapat tayong magpasalamat dahil inampun tayo upang maging mga anak ng Diyos. We are the adopted sons and daughters of God. At tayo ay nakikibaka o nakikibahagi sa katawan ni Kristo, ang kanyang simbahan. Pangalawa, the baptism of Jesus reminds us the importance of humility. Ito yung sinasabi natin kanina about John the Baptist. Na ang mas mahalaga sa buhay natin ay ang pagpapakita natin ng pagpakumbaba. There are times na tayo ay uusigin ng marami. There are times na ang mga tao are against us. At uh, in today's uh, situation, no, in a social media or different social media platforms, maraming fake news on disinformation against us. Pero mas mahalaga ay ikaw ay nasa katotohanan at buong pagpakumbaba mong ipinapakita sa lahat na ang mahalaga ay ang pag-ibig ng Diyos. Na ang, maha- ang mahalaga ay naintindihan mo ang plano ng Diyos para sa iyo at para sa sangkatauhan. Pangatlo, the baptism of Jesus reminds us of our mission. The first, we need to acknowledge the presence of God. Mabuhay ng tapat bilang kanyang mga anak. And it is our mission na akayin ang lahat upang mamuhay ng ayon sa kabanalan and to be cooperators na hanapin ang mga nawawalang tupa at ibabalik sa kawan ng Diyos. And this is also our mission in general. Na sa buhay natin maraming nawawala o masasabi nating nawawalang tupa. It's our responsibility to be an instrument of God na akayin ang lahat mula sa kadiliman patungong liwanag. Mga kapatid, ang binyag ay hindi lamang pag-anib sa isang organisasyon o simbahan. Higit sa lahat, ito ay ang ating pakikiisa kay Kristo. Ang mga pangako ng binyag ay ang ating pag-oo sa Diyos at paghindi kay Satanas o sa kampo ng kadiliman. Dear brothers and sisters, the message is clear. When we were baptized, we are we share the baptism of Christ. At kailangan nating ibahagi din ito sa ating kapwa.
The core of our baptism is new life in Christ, a sharing in Christ. As baptized Christians, we must live out the real meaning of baptism na ating natanggap. Hindi lang tayo Katoliko sa pangalan. Ang pagiging Katoliko ay nakikita sa kung ano ang ipinapakita natin araw-araw. After all, Christ chose us to share His sonship and be sharers of His inheritance. Mga kapatid, ang Pasko ay tapos na sa araw na ito. And we have three hundred fifty days to wait again for Christmas. At papasok naman tayo sa ordinaryong panahon. Let us together renew our yes to God through the intercession of our Mother of Sorrows, to ask the Lord for all the blessings and fulfill our heart's desire through His infinite mercy and compassion.